Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Bago po natin simulan natin panonood mga idol, nais po na pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol natin sina Idol Marlon Bactol, Idol Hernanis Nuring Butin, shoutout din sa Idol Milbaldo, Idol Choco King ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu, Idol Chumonay, Idol Patrick Lloyd Dilion, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Joseph Garado at kay Idol Bryce Balangkot.
Hello?
Ano yun? May tao pala dun. Latak. <laughs> Ay, dala. Sabi ng balat. Dumating parcel mo tapos nakalimutan mo kung saan mo nilagay yung pera. Pambayad mo.
Maawa ka, magpakita ka. Anak!
<laughs>
괜찮아. 괜찮아요.
Ginagawa mo.
괜찮아.
Pakusira.
Sorry, sorry. 괜찮아.
<laughs> Stick naman yun eh. Nako.
Oh no!
Tulong, tulong. Nahulog yung phone niya.
Wala ka ano?
Siyempre, tutulungan yan.
Ginagawa mo.
Uy, malalim pala. <laughs> Dalawa na. Huh. Asa na ba? Huh. Baka maslide pa yung <laughs> napasama rin. Ha? Wala na. Di na nakuha. Ayun. May pa isa pa.
Shout out ni ate, grabe. First time ko nakakita cashier nani kapaspas.
Pak, duk-duk, bunot. Kumbate mo na'y cashier.
Good job, girl.
570. 1,000 ang cash nimo, mama.
Bilis naman. Kawawa naman yung keyboard niya.
1,000 cash.
<laughs>
Wow naman!
Talaga?
424.
Bang, bang, bang.
Wow!
Ala ka.
3, 4, 24 sa inyo, ma.
Mo na cashier.
Kuya, oy.
4, 20.
Hello mọi người nhá.
Bên mình lại mưa nữa nhá mọi người.
<laughs> Nag-overtake pa. Nagmamadali.
Thực sự là
Alam niya na ang lubak-lubak. Overtake pa. Na walang damit. Kahit saan kasi naliligo. Importante naligo. <laughs> Ligo. Gikawat ang sanina. Legit. What's wrong with you? Sige. <laughs> Bang! Bumalik sa kanya. <laughs> Naginig sa gulat. Bang! Tinamaan. <laughs> Nakagulat nga rin naman siguro ano, pag ganyan. <laughs> Marami na biktima pala nito. Sige. Ay, nako. <laughs> Grabe naman yun. Kakaiba yun ah. Pinagtripan yung bagong intik sa trabaho.
150?
Tao ba to si kuya? Patuloy lang. <laughs> Sabay pa talaga daw. Kinakabahan na sila. Pwede nila naiintindihan kung anong sinasabi niya. Puro sinyas lang eh. Yan na, babayad na. Kulang pa. Kulang pa 50. Ala, makatapal. Lagot na. Oh, may kakaba na.
150.
Sure ka, ma'am? 50.
Tapang salita pala.
150 di ay.
Loko-loko.
Ano? Ay, lak mo.
Paiyak na si ate.
Katapal gid si mama ni gid.
First day sa among training makatapos.
Makatapal.
Ha?
First day sa among training makatapos.
First day pa talaga sa training.
Training pa din yun. Gi-training mo, gi-prank ko.
Sa prank ra dahil.
It's a prank ra day.
Sige, thank you.
Sige, salamat.
Ay, na lang, idol. Yun. Exhibition mo na. Ayun eh. Uy, di pa bumitaw. <laughs> Ayan. Nahuli.
Hindi totoo yan.
<laughs> Talaga suka challenge. Natakot yung multo. Sana okay lang si nanay. Grabe gulat niya. Anyari. Ay, nako. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ating bagong video. Maraming salamat po at bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.
Sure ka ma'am, 50.
Tapang salita pala.
50 di ay. 150 di ay.